Yon, good morning mga ka-best friend. Welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Syempre, ay unang-una guys, pasubscribe naman po ng ating YouTube channel at pakiclick po ng notification bell dyan sa baba ng ating YouTube channel name. So yun, at good morning sa lahat ng ating mga ka-viewers, ating mga supporters dyan sa ating YouTube channel. So sa video ito guys, pupunta tayo ng Bonton. At meron tayong bibilhin doon, no? So guys, samahan niyo ako sa ating panibagong rides naman sa araw na ito. So, nandito tayo ngayon sa San Gabriel, Tuguegarao City. Yan. At going to Diversion Road tayo and then going to Bonton. Yeah. So may bibilhin tayo doon na importanteng bagay guys. Yun. So kasama natin yung ating Chariot, TUK-TUK Chariot 175cc. So sa mga last vlog natin guys, ay pinakita ko na sa inyo kung paano gumagana itong ating sensor dito sa ating Chariot. Siyempre, importante yung safetyness natin. Lalo na pagka tayo pumaparada, umaatras, or kung ano man ang activities na meron sa ating likod, no? So, mahalaga na laging alerto itong ating Chariot kasi ano tayo, yung blind spot yung ating likod na portion ng ating trike na tuk-tuk. Hindi natin mapapansin na mayroon palang object o mga bagay sa likod pag umatras tayo, kaya nilagyan natin. So nag-DIY lang tayo ng reverse sensor. Reverse parking sensor guys, no? So gumagana ito pag inuon natin yung reverse sensor. So hindi ko na siya kinabit dito sa ating reverse light kasi yung ating reverse light minsan nagkakaroon ng problema. So dito ko na siya kinabit sa baterya direct. And nilagyan natin ng switch. Every time na atras tayo or kung ano mga parking na paparkingan natin, masikip man o maluwag ay on lang natin itong kanyang switch na nilagay natin. Mas maganda na merong switch para hindi magloko yung ating mga ibang wiring dyan. Ayan, so ang bili ko nun guys ay nasa 1,500. CDR King na brand. So okay din yung CDR King, matibay din. Kahit China lang pero matibay din, no? So pwedeng pwede na yun guys. Yan, so nagpaayos na rin tayo ng ating preno yung last week. Pinigpitin natin yung ating preno.
So mas maganda talaga na ano, yung ating Chariot ay alaga. So safety first guys, kaya ika nga. Yan, sa mga nagko-comments doon sa ating YouTube channel, kung magkano po yung price nito, yung price po ng Chariot, sa cash price po ay 112. So medyo bumaba na siya, unlike dun sa mga nakaraang vlog natin na medyo mataas. Then yung kanyang monthly installment pala ay magda-down ka lang ng 15,000 or 10,000 mga dyan. And mag-monthly ka lang ng 4,500 or 4,800. So mayroong less yun guys na 300 pesos. Yun po yung less niya. So malaki rin, malaking bagay din na meron tayong Chariot. Kasi anytime na magkakarga tayo or meron tayong mga pasaherong dala ay kaya natin silang dalhin. Kahit mga 8 sila, o yan, kayang-kaya ng Chariot, 8. Basta passenger type guys. Merong upuan yung ating pasahero, hindi sila may stress. Ay kayang-kaya po ng Chariot yan. Walang sinabi po yung iba dyan. So, Chariot man or yung isang bandang yung ano, basta mga tuktok guys. Yan yung mga affordable at talagang matitipid sa gasolina. So yung Chariot talagang matipid din naman basta nakatimpla lang na maayos yung kanyang fuel mixture. Walang problema ang fuel nito. Napakatipid nito guys kung tutuusin. Kaso lang, yung iba kasi hindi sila marunong mag-maintain. Maintain pala, maintain. Kaya nasisira yung ano, nasisira yung Chariot nila or natatakawan sa gas. Yan, sabi nga nila talagang kinakapos daw sila sa speed yung takbo nito guys. So kung gusto niyo mabilis guys, palitan niyo ng makina ng drum truck. Yun. So mabilis-bilis yun kasi medyo malaki na yung makina niya. Pero kung katulad nito, 175 lang, okay na. Pang ano lang, pang service lang. Yun. Kargahan. Saktong karga lang. No, kung talagang gusto mo na maramihan na karga, bumili ka guys ng dump truck or ano, yung isang klase. 10-wheeler din. Ayan. So marami kasing gustong mag-comments na bakit din na lang daw higher CC yung Chariot. Kasi napakaganda din naman. Kaya nga lang nalitan sila sa makina. So yun nga ang problema natin guys. No, hindi naman sa lahat ng panahon eh upgraded yung ating panahon, yung ating technology. Unti-unti tayong nag-upgrade, no? So yung itang Chariot na nakuha natin, yan po talaga yung compatible. Kumbaga, Kung ano lang yung naabutan natin, yun lang po, wala pong dapat na nagrereklamo. Kasi nakakatulong naman sa atin eh. Yung iba kasi reklamo ng reklamo, bakit daw lower CC? Bakit daw hindi lang ginawa ng 400cc? <laughs> Para daw makargahan ng marami talaga na mabigat. Eh, kung gusto niya sana ano, makargahan ng ano, mabigat, eh dapat nag-dump truck na lang siya. No, sana nag-dump truck na lang kayo guys. Kung gusto niyo makargahan ng mga mabibigat, no? Kuha na lang kayo ng dump truck or elf. Kasi yung chariot, pang ano lang to, pang minimal lang na kargahan. Oo, 750 kilos, pababa lang. Yung iba, naghahanap pa ng mabilis na chariot. Gusto daw nila umabot ng 200 kph yung isang ano, yung isang ratratan. Yun ang gusto nila eh. Oh, bili na lang kayo guys ng ano, ng train, doon niyo na lang karga yung ano nyo. Ba, yan yung train sigurado maabot ng 300 kph yun. Kasi kung mga chariot, ay ito talaga pang ano lang, pang ordinaryong pang service lang guys. Pero pang masa to guys. Maraming reklamo pero gamit na gamit din naman nila. Kaya nga yung mga chariot user guys, napapansin natin, nakita natin mga second hand yung ano, yung mga nakita natin sa branch ng Rusi. Yung gamit na gamit na gamit na nila guys yung unit, grabe. Brand new yung nilabas sa kasa. Paglabas eh, ang dami ng kalawang, ang dami ng ano, kulang sa alaga. Yung iba wala nang langis yung mga gear oil, yung gearbox niya. So kulang sa maintenance. So nasa driver yun guys. Dapat talaga kung gusto mong tumagal yung unit mo, eh alagaan mo rin naman ng maayos. So, yung iba kasi reklamo ng reklamo. Bakit daw mabilis masira? Paano hindi mabilis masira? Hindi nilalagyan ng gear oil. Yan ang problema sa ating mga ano eh, mga reklamador. So, yan. Lagi natin sinasabi guys na yung unit natin ay pansamantala lang yan. Hindi naman talaga tatagal yan kung tutusin. Hindi naman tatagal ng 100 years yan. May panahon nang nasisira yung ating unit.
O, yung sinasabi nga nilang mga matitibay, hindi nga tumatagal. Sa kakilala ko guys, hindi tumatagal. Yung BOI, hindi tumagal guys ng isang buwan, sira-sira na yung BOI. So, yun ang sinasabi natin na nakadepende sa driver. Wasak-wasak na yung cover, walang langis, yan. Hindi na maganda, pugak-pugak. So, grabe din naman yung driver na yung gumamit. Yan, nandito na tayo sa Bonton. Going to Bonton way tayo guys. Yan lang masasabi ko sa mga nagne-negative comments yan sa patungkol sa ating chariot. So, dito na tayo banda guys. Bahala kayo dyan, mag-negative comments kayo dyan. Hindi naman kasi kayo malaga. Buti pa yung mga kakilala ko na mga subscriber ko rin na gumagamit ng mga Bajaj RE, yung mga ibang brand. Ay talagang napakaalaga nila guys. Masisipag sila mag-alaga ng unit. Kaya tumatagal. Yun, nandito na tayo. May bibili na tayo dito. Yeah. Dalawang ano to eh? Yeah. Dalawang galon. Ito tayo. Yeah. Ilan taon na yung chariot mo bro? Matagal na yan. Sige.
So, yun mga ka-best friend, no, nakabili na tayo ng ating kailangan dito. So, yan lang masasabi ko sa mga may chariot at mga tuktok dyan na matibay din naman yung ating mga tuktok. Basta ingatan lang natin. Yan, andito na tayo sa Bonton. So, pabalik na rin tayo dun sa area natin. So, nakabili na tayo ng ano, nakabili na tayo ng kailangan natin bilhin. Yan, nandito na tayo guys sa stoplight. Yan. So, maiksi lang yung time ng ano dito. Stoplight.
So balik tayo guys sa ano, diversion road. Yun guys ha, pasensya na kayo sa mga nabanggit ko kanina tungkol dun sa ano, sa mga nagtatanong ng negatibo. So yung ating kasi tok-tok, yung ating mga trike ay mayroong nagsasabing mga negative dun na ano, yung kumbaga negative na side. Bakit sila nagumamit ng mga tok-tok. So kung yung mga naging problema nila dito sa tok-tok. So andito na tayo kay Suki, yung lagi natin binibilan ng bigas guys. So yung last vlog natin, pumunta tayo dito, bumili tayo ng bigas sa ating Suki.
Yan. So, nandito na tayo guys, kakanan na tayo dito. So, yun. Thank you, thank you guys sa suporta ninyo sa ating channel. Ayan. Thank you guys sa pag-subscribe ninyo sa ating YouTube channel. Yun, nandito na tayo sa papuntang San Gabriel.
Yan. So, buksan muna natin dun guys. Yeah. So, kukuha tayo ng timing dahil napakaraming dumadaan dito. Mga sasakyan, tricycle. Ako, sunod-sunod na sila. So, papaganahin natin yung ating reverse sensor. Yan. Yun. Thank you, thank you for watching mga best friend. Ayun yung sensor natin gumagana na. Yun, thank you, thank you. Yeah.